Sir, ano po ang ginawa po natin dito sa City Prosecutor's Office at sino po yung kinasuhan natin?
Una muna, nagpapasalamat tayo sa ating Task Force KKK sa pangunguna ni Commissioner Nelson J. Celis, si Director John Rex Laudiangco, at ang ating pong Philippine National Police sa pangunguna ng ating Chief PNP Marbil at ang buong Cybercrime Division ng PNP sapagkat napakabilis po ng kilos laban sa misinformation, disinformation at fake news. Formal po natin kinasuhan ang ating Task Force KKK, si Attorney Jerryll Harrold Paz Respicio, isa po siyang abogado at tumatakbo bilang Vice Mayor dyan po sa may Isabela, Province of Isabela, sapagkat meron po siyang mga pinalabas sa ating pong sa social media, sa Facebook, more particularly, na mga video na sinasabi niya na kaya daw niyang manipulahin ang ating vote counting machines, at sinasabi rin niya na meron daw mga backroom program na kayang gawa ng paraan ang lahat ng ang eleksyon. At in fact, nagpakita pa siya doon sa pangalawang video niya ng actual daw, kunwari, actual na minamaniobra niya ang halalan. Ito po ay napaka-dangerous, napaka-mapanganib. Maliban sa misinformation, napaka-mapanganib po ito sapagkat isipin nyo, ngayon pa lang kinukondisyon ang isip ng sambayanan na pwedeng gawa ng paraan ang ating pong halalan at sa isang banda kung siya ay tumatakbo, isipin nyo rin, kung bigla siya manalo, sasabihin dahil sa produkto yan ng kanyang pagmamaniobra, o kaya naman pag natalo, sasabihin niya na minaniobra ng iba yung resulta ng ating pong halalan. Hindi po papayag ang COMELEC. Ito po ang kauna-unahan na kaso na final ng Task Force KKK laban sa issue ng cybercrime, and at the same time, sinabi po sa atin ng Task Force na magpa-file sila ng formal na disqualification case laban sa naturang personalidad, and at the same time, magpa-file din ng disbarment case sa ating pong Integrated Bar of the Philippines. Nalaman din po namin na siya pala ay isang accountant and therefore magpa-file din po ng karampatang kaso para ipatanggal ang kanyang lisensya sa Professional Regulatory Commission. Gusto natin patunayan po dito na hindi basta-basta pwede kang magbigay ng kahit na anong pananalita na nakakasira sa kredibilidad hindi lamang ng institusyon, kundi ng ating halalan lalong-lalo na. Hindi po pwede dito yung lakasan, tapang-tapangan at pagkatapos hindi mo haharapin yung consequence ng iyong ginagawa. Hindi po ang COMELEC po ang tinitira niya dito, kung hindi ang buong proseso at integridad ng ating pong halalan. Hindi po papayag ang COMELEC sa mga ganito. In fact, gusto namin sabihin, ganito rin ang gagawin. Whether yung sasabihin, ilalagay sa social media, O yung misinformation or disinformation or fake news ay against sa isang tao, against sa isang kandidato, against sa isang political party or party list, o against sa mga botante. Ang task force po ay poprotektahan kung ano yung tama at makatotohanan lamang. So ito po yung simula pa lamang. Gusto natin sabihin sa lahat na sana mag-iingat naman tayo sa ating pong mga nilalagay sa ating pong social media. Once you click, may permanente na po kasi iyan. Huwag din sabihin sana na napaka-onion skin ng Comelec. Hindi po yung pagiging onion skin. Sinabi na po natin, lalabanan natin ang fake news, ang misinformation at disinformation. Ito po yung pagpapatunay ng paglaban na yan. In fact, pina-take down na po natin yung mga post niya. Well, di nyo na po makikita yan sa Facebook sa kasalukuyan. Pero properly save na po yung lahat ng mga na-post niya, yung mga video at yung po yung mga ebidensya na naipresenta natin sa City Prosecutor's Office ng Manila. Papasalamat din po tayo sa kanila sa pag-accommodate sa atin dito sa ginawa nating filing ng complaint. Ito pong complaint ay pinirmahan ng ating spokesperson, Director ng Education Information Department, si Director John Rex Laudiangco, bilang representante ng Task Force KKK, bilang binigyan ng authority na mag-file ng ganitong klaseng kaso, lalo na sa issue ng misinformation at disinformation.
Na siya pong talagang mayroong tangan pagdating po sa ganitong klase ng mga usapin.
O kaya bakit hindi po namin sa Isabela ginawa samantalang siya ay taga-Isabela? Kapag po ang kaso ay tinatawag na continuing crime, o kaya naman ang nakakita nito, ang nakasaksi nito ay hindi lang yung sa certain area, kung hindi pwede sa ibang parte ng ating bansa. Pwede nga kami mag-file ng kaso sa Batanes kung gugustuhin namin, o sa Sulu, o sa Basilan kung gugustuhin namin. Eh di siya na lang ang pumunta dito sa Manila. Total naman, malakas ang loob niya. So dito namin final sa Manila. Lahat na may magaganito pa sa mga susunod, we always have the option to choose kung saan namin ipapile ang kaso. Pagka kayo ay nagpalabas sa TV, radyo, dyaryo, pwede po ang option na yan sapagkat ang ibig sabihin lang, yung po kasi mga nakasaksi, yung po kasi pwede maniwala sa kanyang kasinungalingan ay maaaring ma-influensya. And therefore, kung nasaan sila, pwede doon po kami magpapile ng kaso. Ng election offense case sa ating pong law department. Violation po yan ng Omnibus Election Code, Section 261Z-11. At at the same time, magpapile din po sila ng disqualification case laban sa kanya sapagkat siya po'y tumatakbo bilang vice mayor ng municipality dyan sa Isabela. At at the same time, again, magpapile din po ang Task Force KKK ng disbarment case sa Integrated Bar of the Philippines bilang isang abogado. Nakakalungkot sapagkat kapatid po natin siya sa profesyon. Subalit, we have no choice because this is really a ground for disciplinary action. And at the same time, magpapile din po sila ng kaso dyan po sa PRC, Professional Regulatory Commission, Bilang isang miyembro ng, bilang isang accountant. And therefore, kinakailangan po merong higher ethical standard kasi na sinusunod sa mga profesyon na yan sa accountancy at sa law.
Sir, in case po na sa anti-cyber libel na sinampa po ninyo.
Kung hindi tayo nagkakamali, ang cyber libel ay para 6 years and 1 day to 12 years. Kung hindi tayo nagkakamali. Diyan po sa amin, 1 year to 6 years po ang pwedeng penalty naman. Of course, kasama yung disqualification. Of course, kasama ang disbarment, pagkatanggal ng lisensya, and of course, kasama rin ang pagkatanggal ng lisensya bilang isang accountant.